So mga kababayan ko, nais ko pong hingiin ang inyong suporta. Habang ako'y nabubuhay, tandaan niyo po ito, habang ako'y nabubuhay, asahan niyo po ang tapat na paglilingkod and honest na pagsiservisyo sa ating gobyerno.
Ginagawa ko po ito hindi para sa aking sarili. Ginagawa ko po ito para sa bansang Pilipinas. Hindi po tayo atras. Ipaglalaban po natin ang Pilipinas.
For the next 6 years, gamitin natin ng tama ang ating pagboto. Iboto natin ang mga kasama ko sa Alyansa. Mabuhay ang Pampanga, mabuhay kayo lahat. Maraming maraming salamat po.